Mula ho dyan sa ating panayam sa Europa, dako naman tayo dito sa local uh, interview natin sa isa pa ho itong uh, mahalagang paksa din uh, sapagkat uh, ngayong araw ho na ito, actually kani-kanina ay mga may aktibidad na ho yung uh, Trillion Peso March Movement. At uh, malaman ho natin ang latag ng seguridad para ho sa mga kahalintulad ho na aktibidad at uh, iba pa na mga atin hong inaantabayanan. Kapiling natin sa linya ng komunikasyon si uh, Police Major Jennifer Gannaban ng uh, Quezon City uh, Police at uh, makibalita ho tayo sa iba pang mga development hinggil ho dyan sa naturang uh, paksa. Magandang uh, gabi po sa inyo, uh, Major. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Okay, i-check natin muli mga kabombo, mga ka-Star Nation. Alam nyo, itong uh, nakalipas ho ng mga oras, may mga nagmarcha na, no? Uh, meron din hong eh, iba't ibang aktibidad. Itinuloy ho nila yung kanilang noise barrage. Kaninang alas sais ng gabi, may uh, nagpatunog ng uh, kanilang uh, uh, mga kagamitan. Meron din ho nagpatunog uh, ng bells, no? At uh, yan yung panawagan din kanina ni Father Tony Labiao ng uh, Diocese of uh, Novaliches. So, eto na ho, si uh, Police Major Jennifer Gannaban. Magandang uh, gabi po sa inyo. Welcome uh, sa amin pong palatuntunan.
Hello sir, good evening din po sa inyo at sa inyong mga masugid na taga-subaybay.
Mm-hmm. Kami ho'y makikikumusta lamang uh, tungkol ho dito sa uh, mga paghahanda ho ng hanay ng kapulisan, ng ating uh, Philippine National Police, uh, lalo na dun ho sa mga uh, nakatakda na isagawa na pagkilos, noise barrage, rally o anuman ho ito related dun sa aktibidad ng uh, Trillion Peso March Movement, uh, uh, Major?
Yes sir, uh, nakahanda naman po ang ating uh, kapulisan dito sa Q C P D. Uh, sa, sa katunayan, sa mga nakaraang araw nga po ay nagsasagawa tayo ng mga uh, C D M rehearsals po natin. Kaya meron po tayo sir mga nakaantabay na uh, D R S S F natin or yung mga standby uh, reserve force natin in case na kailangan ang uh, deployment po ng kapulisan natin ay makakade- makakapag-deploy po tayo kaagad.
Alright. Major, saan pong mga lugar sa inyo pong area uh, or jurisdiction yung inasahan po na mga aktibidad na isasagawa para dito sa Trillion Peso March Movement uh, at iba pa pong mga grupo? Nakapagkuha na po ba sila ng mga permit to rally po?
Ah, sa ngayon po ma'am, wala pa pong ah, update dun sa mga ano, pero as of kaninang hapon, wala pa pong nagpapasa or ng mga request nila for permit. Ah, ang mga lugar na ah, kadalasan ay pinupuntahan, yun po yung P P M or yung People Power Monument at saka sa May EDSA Shrine. Yun po yung ah, ah, banda dito sa may Quezon City na pinupuntahan ng ating mga ah, kababayan na nagpa-participate po sa rally. Pero ayun nga po, minomonitor pa rin po natin kung may mga grupo na po na ah, sa mga darating na araw ay mag, mag, mag-a-apply or ah, magpapasa ng kanilang request dito sa Q C L G U para magawan po natin ng coordination katulad nung mga nakaraang rally na ah, nakipag-coordinate po tayo dun sa mga organizers.
Alright. Ah, ilan po ba expected po natin na mga uh, rallyista po na makikipalahok dito sa rally po ngayong gabi? And uh, kamustahin na rin po namin yung deployment po ng uh, kapulisan dyan kung uh, dito po sa ipapatupad nila ng mga contingency plan just in case na magkaroon po ng mga worst case scenario.
Yes sir, yung rally po ngayong gabi may mga personnel na po tayo doon na nakadeploy sa may EDSA Shrine. And uh, yun nga po ang kabilin-bilinan po ng ating District Director, si Acting District Director Police Colonel Randy Glenn Silvio, na panatilihin ang uh, mapayapa at maximum tolerance doon sa mga nagrarally and uh, i- ginagawa natin yung ating uh, responsibility na ma- ang pagpapahayag nila ay magiging maayos. So yun, yun din ang kabilin-bilinan po na maging uh, respetuhin natin yung karapatan, karapatan nilang magpahayag, pero sana uh, magawa nila ito ng uh, mapayapa sa lahat ng pagkakataon. So sa ngayon po, uh, maayos naman po at mapayapa yung uh, ginagawang pagdaraos, kaya naka-standby lamang po yung ating mga kapulisan doon sa area.
Okay, with that, uh, maraming salamat po. Uh, from time to time, kami ho'y makikipag-ugnayan na lamang sa inyo pong tanggapan para maki-update kung may mga iba pang mga kaganapan o development hinggil ho dito. Thank you so much, Major.
Yes sir, opo sir. Maraming salamat po.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang uh, tagapagsalita ng Quezon City Police District, si Police Major Jennifer Gannaban. Kaugnay ho nito ang uh, Trillion Peso March. Uh, yung iba ho ay uh, pagsisindi ng kandila at yung iba naman ay nagsagawa lamang ng uh, paingay, uh, kaya ho walang gaano na aktibidad diyan sa mga lansangan sa kanilang event uh, ngayong araw ho na ito. Marami pa tayong mga balita, susunod na.